Okay, maglalaba muna tayo sa ano mga kanyubi, amplifier. Kasi ang daming mga ano mga kanyubi, daming mga kalawang. <laughs> Ay nako, kaya kailangan nating lalabahan kasi grounded ang ano mga kanyubi board. Pag thinner ang ilagay natin dito, masisira yung mga ano, yung mga value ng mga resistor, masisira yan. Kinalawang na kasi mga kayo dito, grounded dito mga dito mga kanyubi, oh, nag nagka-ground na, testira natin, mag ano na, maglilihok na. Kaya lilinisin na natin, lalabahin muna natin. Tapos dito, daming kalawang dito mga kanyubi, oh. Dito, daming mga kalawang. So lilinisin na natin, lalabahan na lang natin mga kanyubi. Ito. Sabon at saka ano? Sabon at saka tubig lang. Tapos ibibilad naman natin pagkatapos mga kanyubi. Dito mga kanyubi, oh, daming sira. May na ano na, may napuputol na kasi dito sa ano. May napuputol na dito sa kalawang. Diyan sa ilalim. Kaya mag-repair tayo, tapos grounded pala ang board. Wala tayong magawa diyan mga kanyubi. Kailangan linisin muna natin ang board mga kanyubi. Ipasinawin muna natin gamit ang sabon. Yan, pagkatapos natin dito mga kanyubi, ibibilad naman natin. Okay. Ito, ito paglalabas sa board mga kanyubi. Mga maninira na, sisiraan ako din transistor. Ah. Grounded pala ang board mga kanyubi, kaya ano, anuhin natin, lalabahin natin, lalabahan. Maglalaba tayo sa amplifier. Laba at maglilinis tayo sa amplifier. Ito ang linis-linis na mga kanyubi, tingnan niyo. Ang linis-linis na mga kanyubi. Parang bago na itong board. Ito na ang gagawin natin mga kanyubi. Maglinis na lang tayo ng ano, mga board sa amplifier. Baka, yung mga, baka may customer dyan, gusto magpalinis ng board ng amplifier. Parang ganito, lilinisin na lang natin. Interest hindi pa nasisira. Yan. Okay mga kanyubi. Parang linis-linis na mga kanyubi. Ang kinis-kinis na mga kanyubi. Ito, daming ano ito. Daming kalawang. Naanuhan kasi ito sa ano, parang ihi ng ano mga kanyubi. Ihi ng daga or ihi ng pusa. Kaya nagaground siya mga kanyubi. Ito, dalawang, what, ayun.
Yan. Lalaba ng amplifier mga kanyubi. Extra, eh, extra income ito mga kanyubi. Oh. Palabas sila sa anong amplifier nila, pwede pwede. Dito lang po sa R M Audio Lab. Yan, linis-linis na mga kanyubi. Oh. Parang bago na mga kanyubi. Okay. Okay mga kanyubi. Yan, finalize natin mga kanyubi. Okay, natatapos na tayo sa paglilinis mga kanyubi. Tingnan nyo. Wow, oh yan. Wala nang kalawang-kalawang na makikita mga kanyubi. Ang sarap ito repairin mga kanyubi. Okay. Baka yun lang ang sira mga kalub, kalubi. <laughs> Mga kanyubi, yung mga kalawang-kalawang na dito mga kanyubi. Dito, daming kalawang dito. Hindi ko na napakita sa inyo. Nalinis ko na agad. Dito mga kanyubi, dami mga kalawang dito. Ngayon, ang sinaw-sinaw na mga kanyubi. Tingnan nyo ang board. Ang sinaw-sinaw na. Oh, ayan. Oh. Ang ganda-ganda ng board mga kanyubi. Yan. Yan, tingnan niyo. Okay, bibilad natin ito. Gabi ngayon, pero pwede naman ito bukas ibibilad. Ipa-drain muna natin ito. Ipa, ipa, ano muna natin. Ipauga muna natin. Okay, yan lang mga kanyubi. Oh, dito, daming mga ano dito kanina mga kanyubi. Daming molds dito. So, kaya kailangan linisin natin mga kanyubi. Ayan, natatapos na ang pag-cleaning natin sa amplifier. Paglalaba natin sa amplifier. Bukas, titestingan natin ito mga kanyubi kung okay na ba. Okay mga kanyubi, maraming salamat. Yan. Yan mga kanyubi. Natatapos na rin ang paglalaba sa amplifier. Okay, maraming salamat kanyubi. Dito lang po sa R M Audio Lab.